Magandang umaga, mga idol, magandang umaga. Bali, alas 5 na ng umaga tayo ngayon nakauwi. On the way na kami sa baybayin. Pauwi na kami. Mer. Pauwi na kami. Mamaya, yung huli namin, pakita ko. So, ayan na, mga idol, yung special na huli namin, mga pusit, saka ano, saka yung mga tamban, mga idol, meron yun doon sa ano, sa box. Dito may tamban, mga idol. Nandun sa box namin. Ayun, oh. Okay, salamat sa biyaya. Salamat, Lord, sa biyaya na binigay niyo na naman sa amin ngayon. At nakahuli na naman kami. Malapit na tayo sa baybayin. Doon kami dadaong, mga idol, doon. Yung may ano, may tower. Okay. Ayan na. Ganda ng sunrise, oh. Mga idol, ganda ng sunrise. Okay. Ha? <laughs> Yun yung panjigging ko, mga idol. Typhoon Art, tsaka si Aldrin, kaming tatlo ang nangisda ngayong gabi, kagabi. Ayun, oh, yung view. Ganda ng view, mga idol, oh. Ooh, sunrise. Okay. Ayan. Ooh.